Sa bag mo. Hindi ka. Wala dito.
Sandali.
Sa bag mo, Carlo.
Pupunta kami sa lugar na hindi namin alam. Ito, nagpapapicture sila ngayon eh. Itong organizer ng ano. Ano.
Kapag
Mapupunta ito sa Silay City. Malalaman ito ng mga friends ko ron. Ito, saan ba tayo?
Basta, kami naman dito.
Mukha na, hindi makakiyat.
Ano?
Kasi wala ako.
Ayan.
Ah, anong kailangan?
Sige.
Hirap nakadaan ko sa.
Saan ba tayo pupunta?
Saglit.
Ah, doon pala. Bilisan mo, ate.
Dali lang, Pastor.
Ayun. <laughs> Ito maganda. Pag mayroon kang ano.
Pinaunang electric lang. Royal. Bundok to ng Royal.
Tingnan mo kung gaano kaganda ang view na ito eh. Yan.
Ah.
Ako lang nakakagawa niyan.
Sila lang, sila lang. Dali, gawa pa ako yan.
<laughs> Mga galaw-galaw, pamaganda nga video eh.
Ito na lang daw.
Ako lang gumawa, ako lang gumagawa niyan.
Pwede naman palang akyatan ito eh. Akyat kayo doon, pumunta sa taas para doon picturean ko kayo doon. Itong daanan, no?
Ayun na, picture mo na doon si Chanel.
Ito, mukhang magandang mig.
Star, ito yan, lumulutang. Star, lumulutang oh.
Bato ng bato.
Ang galing niya. Itong magic na Chenel, oh. Aba, ang galing sa magic ito. Ngayon lang, o di, wag mong tingnan sa taas para hindi mahalatang nagmamagic ka. Tingnan mo magic ni Chenel, oh. Lumulutang sa palad niya yung ano, <laughs> yung kahoy. <laughs>
Ayun nga lang, ay pinitig ko, nalaglag. Oo.
Na, nahiya tuloy.
Garsay!
Ito, lalapit-lapit pa, napaka ano naman nagmamapicture.
Ito. Uh.
Oo.
Ulit, ulit. Okay. Tayo lahat. Ano ba yung angel?
Smile. Smile.
Wala yung ultimate power.
Saan yan? Sa Nyugan?
Sa Nyugan, sa may inyo din.
Kami naman.
Pinamahayan ng anay ang ayos.
Si Giancarlo, magaling na photographer to. Hindi lang ito
Talan sa nabatuan tayo.
Mm. Kain ng ba?
Okay na ba?
Malinis yan.
Ah, damo lang naman yan.
Ah, isa pa.
Nakangiti ako kay Pastor.
One, two.
Sungay ng reindeer.
Video kasi kay Pastor.
Ayun o.
Di ko kay Pastor, documentary daw ang kanya eh.
Laki.
dokumentary itong sa akin. Kumikita ito ng malakas sa page eh.
Ay, gano'n naman yun. Dito ka pala.
Ano yun natin yun?
Ano pang dito?
Kaya Cyrus!
Parang di agad.
Cyrus!
Itong dalawang to, balang araw, masuspetsa ako magkakatuluyan itong dalawang to eh. Akala mo picture-picture lang ito, nako. Dumaan ako rito. <laughs> Ayan oh. Ang sisweet ng dalawang ito eh. <laughs> Ayan. Aka. <laughs> Okay.
thirty-two gigabyte na lang ba?
<laughs> Maganda. Magandang dokumentary. Live na live ito eh. <laughs> Ganda.
Si Ate Jonah, hindi natin natanong.
Oo nga.
Isa pa, pati dyan, dyan na kayo. Wala sa person.
Yan. Sama ko magpa-picture dito. Magaling to, live to. Akala mo eh. Itong iba.
Live video yan.
Ito.
One, two, ready.
O, tingnan mo, sige.
Ba, sa ba, natakpan. One, two, ready.
Isa pa. Lipat muna tayo rito.
One, two, ready.
Ayun. <laughs>
Ba, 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 ba.
Yun po.
Ba, ba, ba.
Ito, samahan natin to. thirty-two gig ito, eh. Hindi ito maubos yung memory.
thirty-two gigabyte.
<laughs> Yan.
One, two.
Diba? Sige, huwag ka mag-alala. Suportahan kita kung nasan ka. Dito ako.
Na, ka na.
Ang galing.
Ito.
Ayan. <laughs>
Naman tayo ka, Cyrus.
Yan. Nagdahan nakatakot dyan.
Eh.
Pinakita na kami din. Nakita natin yung baka.
May nakitang tubig.
Magandang view ito. Hmm. Tingnan mo.
Tao.
Halika rito.
Pastor, jajump shot ako mag-isa.
Oh, sige. Ngayon.
Sama, sama, sama. Sa baba, dahil.
Ate, ito, lumakad ka na. Huwag kang...
Wait lang.
Baka madapa ka.
<laughs> Si Master, pati mo naman paglakad.
<laughs>
Pala, kung narinig kayo nakatingin.
Aray. <coughs> Nagiging malago pa pag nakaharap doon sa buwan. Dito, picture, documentary to.
Ay, documentary mo.
Mas mabigat pa ito sa picture, kala nyo. Ayan, oh, na.
Ipa-burn niyo yan sa C D.
<laughs> Oh. Sino yung dalawa? Ang lamig ng hangin. Ayan.
Ah, takot!
Ah, maganda. Umakyat ka. Hanggang doon sa kalahati lang.
Nagkakalahati ah. Isang magandang araw sa inyo lahat. Ito nga po pala si Cyrus Anthony. And welcome to our place.
Right, sabi so.
Ngayon, nakasama po natin ang mga kabataan po from Kisaw, from Y B C.
Mabisi.
And uh, sila po ay, uh, dito po tayo, dadalhin ko po kayo sa,
Di, magulo itong ini-interview ko eh. <laughs>
ito po tinatawag, ito po tinatawag na puno ng niyog.
Basta cameraman lang kayo.
Yo! Kung saan, maraming niyog is ang yan. Lang yan. Araw-araw po ako nagwawalis.
Ito pa oh.
Wala po ako trabaho. Nagwawalis po ako. Yung hawak mo.
Buong barangay na ito. <laughs>
Barangay, barangay na pala sa inyo.
Barangay! Ayoko na! <laughs>
Barangay na eh.
Barangay.
O tingnan mo, ang lupain ni Brad Cyrus eh.
Kung sa Kisaw po, asa po ang buong Kisaw dito.
Hanggang doon sa kabilang tuktok ng niyog, sa kanila pa sila pang may-ari niyan. Nakita mo dalawang niyog na nakatayo? Tingnan mo yun.
Kita niyo po yun, hindi na amin yun.
Si Cyrus niya may-ari niyan.
Yun, kita niyo po yun.
Tagapagmana ito.
Hindi niyo na po amin yun.
May lahi ito ni Abraham eh.
Po kayo maniniwala.
Tagapagmana.
Oh.
Tingnan mo.
Nasaan? Buhay, patay. Buhay, hayaan niyo.
O, patay na.
Layo-layo din pag may time. Buhay pala eh.
Ito.
Nakisingit na lang.
Nakaka-scared.
Sambong to ah, sambong.
Oh, tagal-tagal yung basta.
Lapit dun sa baka.
Maliit lang, oh.
Yung sambong ito.
Ganyan lang.
Patingin!
Tumakbo.
Tara, tingnan natin Kami dyan
Oh, ang cute ng tanim, oh.
Eh, ahas nga, di ba?
natin. Bilis!
Sanay na kami nga eh.
Bawal ito.
Sawa pa nga eh.
Bilis na.
Ito pala last.
Di ba Carl, sa tubig?
Tara, lipat natin siya.
Tara.
Tingnan natin.
Ah, dyan, dyan, dyan kayo dili, dyan kayo dili. Oh, dyan kayo dili. Dyan, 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 dyan.
Oh, malapit ng ten minutes. ten minutes na video ito eh. Patay na agad. Ito. Itong kukunan, pinakalas. twenty minutes remaining. Ayan.
Ayun, ayun pa. One, two, three.
Ang galing.
Frank, Sa amin lang ha.
Uh, nakikita mo? Kaya Brad Cyrus, bumili ka lang ng thirty-two gig. Wala kang pangamba sa ano, unlimited to. <laughs> thirty-two gig memory. Hanggang isang oras, pwede mong record.